Ayan, ayan guys. Ayan, magagawa ako ng food ng aking alagang si Wiggy. Gutom na daw siya guys. Ito, gagawa kami ng food niya, cerelac. Ayan. Simple lang guys. Ito, kuha yung lagayan niya. Tapos, lalagyan mo ng tubig. So, kayo na mag-adjust kung gaano kadami at kung gaano kadaming timplahin ninyo na pagkain. Yung pagkain nila guys. Yan. Tapos, ito yung Cerelac, Cerelac Mix Vegetable Soya. Ayan. Ali guys. Next, Kuko, anuhin mo na. Ito, set aside natin. Kuko! Ayan. Kuko! Punta din ni Kuko kali. Magagawa na ng food. Ito yung pagkain nila guys. Pero kumakain na sila ng birds, ano, birds feed. Ito, nagawa ko lang ito once a day. Kasi parang hinahanap nila yung pagkain nila nung baby pa sila. Ay, yung ano pa sila inakay. Wiggy! Maghintay! Maghintay, maghintay. Minimix ko lang pa guys. Yung, ano lang, katamtaman lang yung ano niya, yung tawag niyan pag may mix. Si Wiggy hindi na makahintay. Ang dilim. Ku! Kuku! Ito na guys. Hindi na makapaghintay si Wiggy. Ayan. Gutom na sila, gutom. Wig! Sandali, Wig. Sandali. Tawagin natin si Coco kasi madilim dito. Sandali. Ayan. Lumipat kami sa maliwanag-liwanag. Bumaba na kami sa sahig. Ayan. Hindi pa dumating si Coco at si Meloni, at si ano, Coco Melon at si Wiggy, si ano, Coco. Ku! Napuntay mo dito si Coco, dali. Hindi nakita ng timpla ko. Nakupuntay. Di sa likod. Yan, ito yung kinakain nila guys. Cerelac with vegetable mix with soya. Ayan. Coco Melon! Coco! Ayan, nandito na, dali. Kain na din eh. Nagkain na si Wiggy. Kain na din eh, dali. Kakain na, dali na. Ayan, nandito na si Wiggy. Si Coco Melon. Isang pang matakaw. <coughs> Excuse me. <coughs> Nako, nagbahing na. <coughs> Excuse me guys. Hindi na ako marunong mag-edit niyan.
Yan, gutom na si Coco. Si Melanie. Coco, dini ka na ko. Ayan, ano ba yan si Coco na yan? Ayan, nandito na ulit si Coco. Dini, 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 dini. Na puro kanin na yung uso, oh. Ito si Coco, kanina yung lumipad ay si Coco Melon, yung anak niya. Yan si Coco, oh, nagkain, galing kumain ng ano, kumain ng bahaw. Kaya yung kanyang tuka ay na puro may kanin. Galing sa kusina, guys, kumain siya ng kanin. Sandali, sandali. Melanie! Ala, anuhan pa ang kamera. Ay, ang cellphone. Ayan, nagutom na sila, guys. Ay, tingnan mo si Coco, may kanin pa sa tuka. Kasi namungkal na ng kaldero doon. Namumungkal siya ng kanin doon. Pagbukas yung kaldero, may kanin doon sa kusina. Diretso na yan sila, guys. Mag-ano na siya doon, mag... Tawag na yan. Lulungkab na siya, manunungkab. Toy, nasaan si Tweety? Toy! Si Tweety, nasaan? Ah, sandali guys, sandali. Wait muna, Coco. Yan, sa katakawan ni Coco Melon. Ay, ni Coco, oh, may kanin pantuka. <laughs> Ayan si Wiggy. May kanin pantuka. Tawag si Tweety at si Coco Melon eh. Coco Melon? Coco Melon? Nasaan na si Coco Melon? Ayan, gutom na sila. Ayan, malapit na maubos ang kanilang... Ayan, hindi pa busog si Coco. Gutom pa. Sa takaw-takaw ni Coco. Ay, nag, nagsulo na. Hindi na nagpaano. Ayan, Coco. Pinakain mo na si Tweety doon. Pinakain niya si Tweety sa kulungan, guys. Ayan lang, guys. Thanks for watching. Ayan. Thank you, thank you, guys. Bye-bye. Melon! Baba, baba. May pagkain. Ah. Baba na dyan. Baba, dali. Mano yung cellphone ko, mahulog. Dali. Baba, dini. Ah, dali, dini, dali. Baba, baba. Kakain na eh. Ah, dali. Bilis. Bilis na, wi. Mulo na eh. Ayan guys, super arte ni Melon. Nagpapasubo pa dito sa itaas. Ayaw bumaba.
Gutom na naman si Melon ay nagpapasubo pa. Ayan. Hungry, hungry si Coco Melon. Oh, gutom na gutom na. Said. Oh, dali na, ngalay na. Ngalay na ako, ngalay na. Melanie. Bilis. Ayan. Gutom na siya guys. So, gutom na gutom na. Oh, tama na. At ako'y nangangalay na. Oh, tama na, tama na, tama na.